Ayan guys, kakain na si Kuya dahil may hoops siya. So, prepare na. Punta kami ng hoops. So, ayan guys, paalis na kami. Ito na si Kuya, may practice. Si Bunso, Bunso, kiss na muna.
Kiss na daw si Daddy Giren.
Basketball singer to eh. Kaya ayaw sumama eh. Parinig ka ng kanta.
Tingnan daw muna. Iiyak.
So guys, ando na yung anak ko sa labas. Sinasamahan namin siya ngayon, guys. And pagka malaki na siya, naglalaro na rin siya. Patuloy namin siya sasamahan ni Mami at ng mga kapatid niya, di ba? So, ayun na siya guys. May dalang sapatos, sariling bola, may bag din. So, ayan guys. Taas ng inaakyat ni Buntis. Ayun na siya guys. Dito na siya magpa-practice. Ayan.
Si Adeline, nagwa-watch-watch lang si Adeline, no? Kuya. Natapos na ang practice ni Kuya. Pauwi na. Mga alalay. So, after ng practice, guys, napagod siya. Dapat
That was the guitar man by Brad.